Adik sa soft drink, adik sa alak, mga pritong pagkain, laging maraming kinakain, ang mga gawin na ito ay ilan sa mga pangunahing sanhi ng acid reflux. Mag-ingat, kung hindi mo ito magagamot agad, maaari itong maging pangmatagalang negatibong epekto na maaaring huli na para tugunan. Tuklasin ang ligtas at epektibong solusyon sa ibaba.
Ang pagkakaroon lamang ng Truso Stomach ay kaligtasan para sa tiyan ng lahat. Truso lang at Truso lang.
Sa kauna-unahang pagkakataon sa Pilipinas, isang produktong herbal para sa paggamot sa tiyan ay matagumpay na nag-apply ng nanotarget technology. Ang Truso Stomach ay ginawa gamit ang eksklusibong nanotarget technology mula sa Japan, isang teknolohiya na sinaliksik at binuo sa loob ng maraming taon sa mga advanced na laboratorio ng isang nangungunang pangkat ng mga eksperto. Ang nanotarget technology na ito ay nagbibigay daan sa mga molecules ng gamot na tiyak na tumutok sa mga inflamed at ulcerated na mga cell sa tiyan, na nagpapadali sa mabilis na pagbawi ng mga nasirang tissue nang hindi naaapektuhan ang malusog na mga cell. Ang superior na kalamangan na ito ay nagpapataas ng pagiging epektibo ng paggamot ng 70 beses kumpara sa mga nakasanayan na pamamaraan.
Kamangha-mangha! Isang salita lang. Matapos gamitin ang Truso ng isang buwan, pakiramdam ko ay nabuhay akong muli. Kaya ko nang kumain ng kahit na anong masarap, maasim, at maanghang nang walang problema.
Etong Truso, nung sinubukan ko ito, 3 days pa lang, umano na yung tiyan ko, umokay na. Nakapagtrabaho na ako na maayos, na gagawa ko na yung mga trabaho ko, nakakasama na ako sa mga kaibigan kong uminom, mga bonding.
Maganda siya, nawala yung acid reflux ko. And then, wala na akong heartburn. No, matutulog ko maaga pagdating sa bahay. Dati kasi hirap ako matulog. No, hanggang 1 o'clock, 2 o'clock in the morning, saka ako natutulog na. Pero now, pagkahiga ko at ipikit ko mata ko, tulog na ako. Sabi ko,
Gamitin ang dalawang pakete ng Truso Stomach araw-araw upang mapawi ang inyong sakit sa tiyan. Okay? Ang Truso Stomach ay magdudulot sa inyo ng isang malusog na tiyan na may malakas na katawan, pati na rin ang pagbawi ng normal na lasa sa pagkain at pag-e-enjoy sa buhay.
Truso Stomach ang pinakamahusay na napili ni Bembol Roco sa pangangalaga sa kalusugan ng tiyan. Ang produkto ay pinarangalan ng Golden Globe Annual Awards for Business Excellence 2024 at inirerekomenda ng mga nangungunang digestive experts. Agad na mag-iwan ng iyong phone number para sa libreng konsultasyon.